200 meters to the finish line. Ito na mga idol, huwag na kayo mukurap. Nasa harapan na ito si David Hugo. Nagkakagitgitan na. Apat na lang si Dumalayas, si Dumalay. Ricardo, pangat na sa kaliwa.
Maliwanag! Maliwanag, maliwanag, mga tatay!
Okay. Senior category na naman tayo. Uy, Antonio Otanes. Yung si Apong Modes. Uy, marami itong mga senior natin, ha. Uy. Magandang bakbakan ito ng mga senior, ha. Marami. Uy, si Spider-Man, oh. Nakikipagrimatihan. Okay, ito na. So, senior category. Naku, may tumatakas kaagad tayo. Mukhang si Arturo Otanes to, ha. Meron tayo isang rider sa tumatakas. Ito talagang ating grupo. Ricardo Dumanay, Arturo Otanes andito. Uy. Dito rin si Sir Rolando Carino, ha. Mukhang nabibiyak na itong ating mga riders. So, may naiwan tayo itong apat, oh. Okay! Mukhang marami na kagad tayong riders na naiwan dito sa likod. Uy, idol. Nagigigil yung bike. Inaabot yung ating nagbadyang nag-breakaway kanina. So magandang bakbakan natin mga lolo dito sa Anis, Laoac, Pangasinan. Marami dito taga Laoac, Pangasinan. Ang nag-iisa yata dito si Apong Modesto from Tarlac. Dito rin si Mon Nicolas, oh. No ex-pro yata ito mga tre. So wala tayo dito mga ex-pro. Kaya hindi nakapaglaro si Danilo Tabukol. Babantayan natin dito yung naka-orange na yan, si Mon Nicolas. Yun ang big guns dito eh. Wala yung mga kalaban niya. Wala dito sila Hector Padilla, ah. Pero hindi natin alam dahil marami yung malalakas pagdating sa Laoac, Pangasinan. Malawak ang kanilang ensayo. Si Rolando Carino, andito rin si Ricardo Dumanay. So mahirap tumakas, marami tayong mga palay na nagkalat kaya medyo mahihirapang makatakas itong ating mga siklista.
Uy. Ito na si Mang Ricardo. Ay, hindi, si Otanes. Ba, nabanat tong grupo. Uy, si Mr. Organizer napag-iwanan dito. Oy! Congrats! <laughs> Ang ating organizer napag-iwanan <laughs> dito sa likod. Anong nangyari? Mukhang naging 6 to 11 to si Idol. Habol! Woo! <laughs> At itong si Arturo Tales, nagbabadya na naman tumakas. Uy, sagad na sagad ha. Diin na din. Uy, lumahabol si David Hugo. Uy, si Apong mo din sa may bandang kanan. Tumutugay, sagad na sagad. Ito po, nanggigigil ha. Ayaw nilang patakasin si Otanes talaga. Mukhang maraming kalaban si Arturo Otanes dito eh. Inaabot, inaabot. So inaabot tong si Arturo Otanes. Inabutan ng Tika Malasiqui at si Apong Muti, sabi Hugo na dito na sa harapan. Bumabay si Ricardo Dumanoy ha. <laughs> Si Mang Rolando, sagad na sagad. Uy, walang galaw, walang galaw. So walang galaw itong ating mga riders. Oh, mangat na itong si Otanes sa kanan. Sinusunggaban ni Mr. Organizer. Mabilis yung bakbakan dito ha. Uy. Wala pa rin nakakatakas. Naubos na naman si Mr. Organizer. Isang banat, dalawang kalas. <laughs> Diyos ko po. Habol! <laughs> Talagang walang makatakas. Uy, si Mr. Organizer dito lang sa harapan. Mukhang nakahabol. Mukhang mababadya pang breakaway ha. Wala. Oh, yun.
Yan na, kinukuha na ni Idol.
Okay, wala pa rin nakatakas. Mukhang magbabounce split. Rimatihan. Ito ang ating mga lolo ha. Wala pa rin nakatakas. Okay, last one. Pagbalik rimatihan, wala pa rin naghihiwalay.
Ano yung?
Ayaw nilang mabalo. Kaya walang naghihiwalay. Mukhang magkakarimatayan talaga dito. Mainit na rimatayan ang mangyayari. Si Ricardo Lumaray nasa harapan. Hugo.
Okay, ito na. Team Athena to, last 400 meters to the finish line. Huwag na kayong kukurap, huwag na kayong pipikit. Huminga na kayo ng malalim dahil sigurado. Bunch sprint 3, Mateo na mangyayari dito. Sino kaya dito ang unang babanat niya na? Ito na. Last 300 meters to the finish line. Sino kaya dito yung unang babanat? Ito na si Apong Modesto, nasa may bandang kaliwa. Sa gitna lang itong si Mon Nicolas. Si David Dugo nasa may bandang kaliwa na rin. Ito na, tapatan na to, tapatan na. Last 200 meters to the finish line. Ito na mga idol, huwag na kayo mukurap. Nasa harapan na ito si David Hugo. Nagkakabit-bitan na. Tapatan na si Dumalayas, si Dumalay. Ricardo! Pangat na sa kaliwa, sa bayan na rito. Ayan, nagkakabakbakan na sa harapan. Oh, oh. Ayan si Ricardo. Ayan, naku, si Apong Modesto nakikipagbakbakan sa kaliwa. Ito na, oh, pangat na sa kaliwa. Sino yung mga din? Si Mon Nicolas! Mon Nicolas sa mauna! Yun! Mon Nicolas yata. Na. Last 200 meters to the finish line. Ito na mga idol, huwag na kayo mukurap. Nasa harapan na ito si David Hugo. Nagkakabit-bitan na. Tapatan na si Dumalayas, si Dumalay. Ricardo! Pangat na sa kaliwa, sa bayan na rito. Ayan, nagkakabakbakan na sa harapan. Oh, oh. Ayan si Ricardo. Ayan, naku, si Apong Modesto nakikipagbakbakan sa kaliwa. Ito na, oh, pangat na sa kaliwa. Sino yung mga din? Si Mon Nicolas! Mon Nicolas sa mauna! Yun! Mon Nicolas yata.